Ganda, oh.
Ayan, may mga cottage dyan.
Ayan.
Oh.
Ayan. Good morning, good morning again. Yan, oh, ganda.
Good morning! We're going to next destination.
Next destination natin. Snorkeling and fish feeding.
Fish feeding at saka snorkeling habang maaga-aga.
Yan. Magpakain ka ng isda. Ha? Wow. Sarap-sarap.
Hindi. Hindi ko sila papakainin.
Kakain.
Kakainin ko sila.
Ay. <laughs> Ikaw ang kakain sa kanila. Kung mahuli mo, sabi ng isda. Sabi ng isda sa'yo, di ka makahuli sa akin. Mahina ka lumangoy. <laughs> Ano, tinitingnan ng mga bata, oh. Naka-ready na. Naka-chinchansu. Genganggo, chinchansu, ligo-ligo, genganggo.
Kapag halimbawa, kuya, may malalaman ka na yung banana boat, kulang, idagdag mo kami.
Chinchansu. Chinchansu, ligo, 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 what's up? Chinchansu, chinchansu. <laughs> Oh, eh, kanta nga.
Walang energy?
<laughs>
May toasted bread, dala mo pa? Kainin natin.
Yan, diba, di ba?
Tinggang, guli, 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 chinchanchu, chinchanchu. Yari ang chinchanchu. Pag chinchanchu ako, pagkabalik kasi masusunog ako.
Sigurado sunog. Yan, di ba?
Yan, kakain pa.
Oh. Next destination is fish feeding.
Kuya.
Snorkeling. Wow. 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 Ayaw niya. Oh, yan, sarap.
Ilan sila puno, oh?
Doon na pupunta.
Ay, hindi rin pala.
<coughs> Next destination na kami. Yan. Wala na happy. Oh, dami mga turista. Umaga pa lang yan, ha? Kanya-kanya ng bangka. Sakay sa mga bangka. Ayan. Ayan. Ito na yung snorkeling. Ito na yung snorkeling area, feeding of fish. Ito natin malalaman.
Ito na, mag-fish feeding na kami.
Na, fish feeding. Ano? Fish feeding ka na.
Fish feeding. No, fish feeding.
Fish eating.
I'm eating fish.
Yung fish eating. <laughs> Sayon fish eating. No fish feeding. O, di ba? Oh.
Pag fish eating daw siya. Tingnan natin kung makahuli. Ayan, ayan. Ayun, ito pala yung ginagawa ng ano, pakain ng isda. Ayan. Taran. Ano yun? Taran, taran. Kumbaga sanctuary na to.
One.
Ah, dito
Baka ito rin yung pinuntahan natin.
Hindi, ba?
Iba?
Ah, ba? Ito yung sanctuary papakain ng isda.
Mapag-ulog po kayo ng tinapay.
Ayan.
Oo.
Ah.
Doon po sa una.
Ayan na. Ayan natin mga isda, malulutang yan. Ayan na po, oh, dami. Ayan na, oh. Naglapitan, mga bugarot, ano, itim na isda. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan, oh, andun, oh. Mga dikulay na isda, birdie.
Ah, yung nasa bato?
Ayan. Oo.
Isa naman nila.
Ah, saya-saya. Eh, grupo kasi. Ayan. Ayan, diba? Ayan.
Hindi na siguro magtsinelas.
Ayan, oh, yung mga isda, oh. Tingnan mo na ako. Ayan, fish feeding.
Wow! No, man eating fish.
Ayan.
Dito baka, oh.
Kaya nga, hindi.
Wee.
Mga itim.
Kita. Mga itim na isda. Mga isda sa bato yan.
Wee.
Nakapag-picture ka pa?
Ayan, naka-video naman. Ayan, oh. Kita sa video. Ayan, oh.
Pero hindi ganun kadami.
Ayan.
Oh, ayun. Ayun ba naglabasan ba?
Ayan, naglabasan. Sa ilalim yan marami. Kaso wala tayong ano, camera divers. Yan, kita naman.
Kita naman.
Oh, kita.
Ayun, oh.
Ayan, oh.
Nom nom nom.
Kita siya.
Ayun, ang lalaki, oh.
Ayan, oh, kita, oh.
Sabi nila nom nom nom.
Nam, nam, nam. Hindi lang ikaw magnam-nam. Pati isda magnam-nam, oh, di ba? Yan, oh. Nagnamnam ang mga isda. Pinapakain ni Namnam. Yan.
Nom nom
Tinapay pa sa
Oh, di ba?
nom.
Oh, di ba?
Nom nom.
Ayan. Di ba, oh?
Nom nom.
Ayan.
Nom nom nom.
Ayan. Oh. Ayan.
Yes, sir. Kung gusto niyo bumaba, pwede po.
Ah, sige.
Mm.
Oh. Ito yung view ng Batangas. Matabungkay. Ito yung view niya. Oh. Ayan na rin dito. Oh. Island hopping. Dami rin po yung bisita rito sa ano, Matabungkay. Dalawang bangka din sila. Yan. Tapos ito. Wow! Dahil mga turista rin pala dito. Dumadayo. Turista. Turista ono.
Ako.
Yung nakita na. Marami mga dayo dito. Ayan ang harap ng Batangas.
Dami turista rin dito na punta. Dahil na pawikan dito, naglabasan.
Pero maalon doon.
Tingnan natin kung makita tayo ng pawikan.
Dito mama, madami din. Madali lang sila lumubog.
Nahinga lang naman yung si Babaw eh. Yun ang mga ano nagpawikan eh.
Marami na pawikan dito mga pangga.
Pawikan, makita ng sea turtle.
Saan yung mapawikan?
Wala kasi ano tayo eh.
Sea turtle. Diba?
Paano tayo sa light?
Ano? Linaw ng dagat. Smell.
Saan yung papawikan, ma?
Oh, saan? Saan pawikan?
Mamaya makikita na.
Hanapin mo daw ang pawikan, ha? Kakapit ka sa pawikan. Makita ka na ba ng pawikan? Ay, oo. Sa Oslob tayo, sa Cebu.
Tapos doon na sa Hinugtan Beach. Last year. Daming pawikan doon, di ba sumisid?
Tayong sardines. Wow!
Kasi do yung ano, mga sardine. Saka mapapawikan din.
Pawikan, nakita namin sa Asos.
Mga school of fish.
Dami-dami. Oh. Oh, yan ang ibang bangka. Oh.
Grabe ang patag ng karagatan mga pangga. Baka gusto nyo ah. Baka gusto nyo. Pumunta dito. 250 lang po ito per head.
Mura lang.
250 ito. Ayan yung pogi namin ano oh.
Oh, kuya, oh, di ba? Yan.
Kamag-anak pa to ng kaibigan ko.
Yan.
Hanapin nyo lang ang Aling Loleng's Cottage. Aling Loleng's Cottage. Or PM nyo ako para ida-direct ko kayo sa kanila.
Yan. Wow, sarap, oh. Game na game daw siya, mga nood na pawikan. Ginganggo. Pawikan, pawikan, di ba? Oh. Masayang bata. Yan, oh. Tingnan mo naman yung rock formation na yan. Ganda, oh. Wow. Yan, oh. Ayan, oh. Di ba? Ganda-ganda. Ayan. May yungib-yungib pa dyan, oh. Oh, ang ganda, oh. Ang ganda-ganda naman. Ang ganda-ganda, oh. Wow. Nako. May nilagyan pa ng alak. Nako. Yan. Yan, oh. Wow, ang ganda. Sige, porma ka rito ng bato. Gandaan ha, madulas. Wow, ang ganda.
Wow. Wow, oh, ganda ng rock formation, oh. Ito yung wild. Wild rock formation, oh.
Ay, mga ano.
Yun na.
Picture tayo dito, papadali.
Oh, sige, halika na, nak. Halika na.
Dali, dali dito, picture kay Kuya, dali.
Ha?
Ako sa beach.
Picture muna, halika.
Dali ka na dito.
Dito tayo, oh, dito.
Dali. Kasi kukuhanin natin ganito.
Wow, yung anak ko, oh. Tingnan ko, oh. Wow.
Ako sa beach.
Yun.
Siyempre, ito ang unang first destination natin.
Unang destination natin to. Sige, picturean ko na kayo. Wow, ang bata. Nakapunta sa ano. Yan. Yan. Sige, picture.
Oo.
Yun. Ayun, wow.
Kuhanin lang yung ano.
Galing na kami sa ano. Oh. Yan.
Dito ka na, anak. Doon ka sa bangka. Lumapit ka na doon.
Yun, no. Ito yung Talim Island. Andun yung anak ko, ligo-ligo na. Naka-life jacket ka na. Yan, punta muna namin ng ano. Oh, di ba? Ang ganda. Wow, may mga ibon pa, oh.
Ito yung mga rocks pa.
May mga ibon pa. Yan, oh. Oh, yan dito, oh. Talim Island. Parang talim ng kutsilyo. Yan, oh. Uy, may mga ibon pa, oh. Balinsasayaw. Ayan, oh. Talagang maano mo na wala pang masyado tao kasi may ibon. Nagbalinsasayaw siya. Yan. Di ba? Yun. Ang ganda-ganda, di ba? Ganda-ganda. Wow. Yan, oh. Tara na. Yan, oh. Yan, oh. Ang ganda ng view.
Ay, rock pangga.
Yan.
Punta na kami dito.
Yan. Ayun. Tapos na kami dito sa Talim Island. Talim Island.
Dito.
Malayo ka na. Sige na.
Hindi ka na
Layo ka. Yan.
Hindi na kaya pang
Oh, no? Di ba? Hindi ka bangka sa bato, eh na. Balik na kami sa bangka namin. Galing nag-shooting sa rock formation ng Talim Island. Ito yung siya mga kapangga, oh. Diba, ganda-ganda, oh. Yan. Yan, yan siya. Ayan, oh. Yan. Yan mo naman ang formation niya. Yan. Talim Island. Ayan. Ayan ang bata. Ayan na siya. Akyat na kami sa bangka. Ito yung bangka namin. Si Mickey Mouse. Si Mickey Mouse.
Aqua bike pala to.
Oh.
Aqua bike.
Oh, sige. Yan, oh, di ba? Ganda-ganda, oh. Uligo ka na. Yan. Oh.
Doon ka na, tara to. Doon tayo sa ano.
Yan. Ah, tara, tara.